Highlights sa episode twenty-seven ng Can't Buy Me Love. At sinabi rito ni Caroline na gusto daw na makilala ng daddy ni Caroline si Bingo at pinapapunta sa kanilang bahay.
Gusto
At nasa bahay na nila si Bingo. Ni-celebrate nila ang pagligtas nila kay Caroline at Irene. At eto nga, nalungkot ang mga netizen sa sinabi ni Caroline kay Bingo. Dahil sabi niya na nabayaran na niya ang utang niya kay Bingo at tapos na ang kanilang business.
at
Kitang-kita sa mukha ni Bingo na napakalungkot niya. Hindi mapinta ang mukha ni Bingo nung sabi ni Caroline, "We're done here. It was nice doing business with you." Napaka-intelligent talaga ni Caroline dahil nag-suggest siya kung paano mariresolba ang kanilang problema. Be like Caroline, kahit matagal na wala, nakapag-research agad bago magtatalak. Ang suggestion niya, back up with facts. Leave everyone speechless. Kitang-kita kung gaano ka-proud ang daddy ni Caroline sa kanya. At napakalaking tulong talaga ni Caroline sa kanilang kumpanya.